Guys, 6:30 pa lang ng hapon dito and tingnan nyo tong town ng Guernsey. Parang ghost town. Hi guys, kakatapos ko lang mag-gym and naisip ko na i-tour kayo ngayon sa Guernsey. Ang oras na ngayon ay 6:30 ng gabi or ng hapon and medyo maliwanag pa siya. Tapos kung mapapansin nyo dito, parang medyo ghost town na tong Guernsey. Ang unti na ng tao, so gusto ko ipakita sa inyo yung town ng Guernsey, lalo na dito sa St. Peter Port kapag gabi. Makikita nyo ibang-iba yung itsura niya.
So welcome guys sa town ng Guernsey ng alas 6:30 ng gabi. Kung sa Pilipinas, ito ang pinaka-busy na oras. Rush hour, traffic, mga tao na nag-uunahan pag-uwi, yung mga karinderya puno ng customers. Pero dito, tingnan nyo, halos wala ng tao sa kalsada. Ang tahimik na, parang naubusan ng tao ang mundo. Ibang-iba talaga sa Pilipinas. Ganito talaga yung vibe dito. Yung island life. Karamihan sa mga shops dito nagsasara ng maaga. Tapos yung mga tao nasa bahay na nila with their families. Naghahanda ng dinner or nagre-relax lang after a long day. Sa una medyo nakakapanibago kasi parang ang lungkot at tahimik. Lalo na siguro kung galing ka sa city life na puro ingay at ilaw. Pero habang tumatagal, tulad ko, na-appreciate ko yung kakaibang ganda niya. Yung gandang simple lang, yung walang nagmamadali, walang traffic, at walang stress. So eto ako ngayon, habang naglalakad ako dito sa may gitna ng town, feeling ko para akong nasa mini ghost town. Pero syempre hindi yung nakakatakot, kundi yung parang serene at saka peaceful na vibe. Alam niyo yung pakiramdam na yung buong isla sabay-sabay na parang humihinto, na para bang tumitigil yung mundo. At syempre, sa ganitong katahimikan, nagkakaroon ka ng chance para mag-slow down din. To think, to reflect, at ma-appreciate yung simpleng buhay. At sa ganitong katahimikan, minsan mapapaisip ako, nakakamiss din pala ang Pilipinas. Yung tawanan ng pamilya, yung ingay ng kapitbahay, at kahit yung simpleng kalye na puno ng street foods at tawaran sa palengke. Pero syempre, alam naman natin na may mga challenges dyan sa Pinas. May bagyo, may baha, at lalo na yung gulo dahil sa korupsyon at politika. Nakakalungkot minsan isipin na kahit gaano kaganda yung bansa natin, nahihirapan pa rin tayong umangat dahil dito. Kaya ngayon, pinapakita ko sa inyo itong simpleng video kasi gusto ko lang kayong bigyan ng konting peace of mind. Parang pahinga muna sa stress at gulo. Pero syempre, hindi ibig sabihin na susuko tayo. Patuloy pa rin tayong aasa na darating din yung araw na mas magiging maayos ang buhay dyan sa Pilipinas. Anyway, balik ulit tayo dito sa Guernsey. Kilala nyo yan? Yan si Victor Hugo. Siya yung sumulat ng Les Miserables. Merong musical noon kung saan nagbida si Miss Rachel Ann Go at saka si Miss Lea Salonga. Meron siyang statwa dito kasi dito siya tumira nung na-exile siya sa France. Ayan, konting trivia. Kita niyo yung daan? Grabe, walang traffic. 6:30 pa lang ng hapon. Ngayon ko lang na-realize, ang sarap palang maglakad-lakad dito sa Guernsey kapag hapon. Na-realize ko, may charm din pala yung ganitong klase ng katahimikan. Tahimik lang, payapa, at simpleng masaya.
Ayan guys, after 30 minutes ng paglalakad-lakad ko, so 7 o'clock na ng gabi dito and ayan ang itsura ng gitna ng Guernsey or ng St. Peter Port. Ito yung pinakang high street ng Guernsey dito. So maraming turista dito, maraming tao dito kapag umaga. Pero pagpatak ng mga alas 6 o lalo na ngayon alas 7, halos wala nang tao. Ayun, makikita mo dito na sobrang simple lang talaga ng buhay nila dito. May work-life balance and ayun, masaya lang and simple lang and napakatahimik. So ayun po, maraming salamat sa pagsama sa aking vlog ngayon and until next vlog po. Bye-bye!